Sino na ang nagpapainit to?
Mm.
Mm. As in, dun siya sa humiga sa may party may mainit.
Pilipit. Nung bata pa kami ito eh, eight.
Kasi yung ko nag-away si Square, ano, Oxy, sino mananalo.
Ngayon hindi siya pilipit. Pilipit pa rin ang tawag pero hindi siya.
Si Oxy, si Oxy may experience.
Where did you go?
Bilog na siya. Oh.
<laughs> Ang sakit.
Mm.
Ew!
Si Oxy, si,
You look like this.
Nung bata pa kami, pag kumain kami ng ganito,
si Oxy may experience.
Meron siyang ngipin.
ano na, solve na solve na kami. Parang nag-Jollibee ka lang.
Ano ngayon? Bubugbugin niya pa rin si School.
Mm.
Nagkaroon siya ng ngipin gawa ng maliit na aso.
Diba? Mm.
Totoo?
It's
Bulaan
Gawa ng Shih
yummy.
ka.
Tzu. Oo nga, hindi mo alam yun. Tagal, tagal-tagal natin yung aso tapos hindi mo alam na ano, Shih Tzu yung may gawa nun.
Hindi ko na, bulaan ka.
Mm, alin?
Yung ngipin ni Oxy.
Ay.
Ano, na may gawa nun ay yung aso nung katabi ng Tita Heidi.
Mapula?
Yung Shih Tzu.
Maitim?
Hindi ko alam ang apelyido niya.
Pero nawala ng ngipin si, si Oxy.
Makipaglaban.
Si Shih Tzu.
Oo, lagi yung binabalikan.
Pero natanggal.
Ano natanggal?
Hindi.
Nabungi. Hindi yung parang tumagilid lang.
Oo nga. Oo nga!
Mm.
Ba't sabi mo natanggal?
Wala na siyang ngipin sa kabila
Meron
Siguro nakaka
ah.
pang isa ah.
nakakagat ng tenga eh, ginanong-ganon niya.
Mm. Hindi mo yun alam.
Mm.
He's a warrior.
Wala na kaya siyang ngipin sa isa. Kami wala na siyang ngipin sa isa.
Yummy.
Ay, yung ano, tunog na.
Tapos ito oh.
Toothless fatty.
Mm, alin?
Toothless fatty.
Mm.
Ang payat niya na kasi.
That's why we're trying to fatten him up.
Ah.
Bakit nagpigla siya dyan tayo sa ano?
Pwede ba umalis ka dyan? Natatakot ako sa inyong dalawa.
Diyan tawag dyan ay ano?
Baka mag-away kayo.
Ang tawag dyan ay sunog na okra.
Pero ano naman, natatakot si School.
Ayun oh, lalagyan natin oh.
Hindi siya makalapit pag nakain si Oxy.
Ikaw na kumuha.
Mm, nakakain ako.
Kasi inuunahan niya nga si Oxy kanina.
Pero pag nakikita niya nakain na si Oxy, di siya makalapit.
Hindi niya kasi kilala si Oxy.
Mm.
Last bite.
We gotta celebrate our differences. Ah, don't bark at